Dali na, dali!
Hello mga katapang, sa samang higayon si Idol Boy Tapang nang bigay na pud og
Bagal niyo! Sino may makatanggap ng bigas o hindi? Unahin ito yung pinakabata. O, mas bata pa sa ito. Mas bata. Huwag kayo magdikitan, baka maamoy yung mga sarili niyo baho. May gusto lang ako sabihin sa inyo. Alam niyo ba kung bakit pamimigay ako ng bigas?
pabigas tungod sa pagkabalik sa iyang Facebook page account, mao ang Boy Tapang Vlog.
Walang okasyon ngayon. Walang bagyo. Kaya ako namigay ng bigas dahil pinangako ko sa aking panalangin na kapag bumalik ang aking Facebook page ay mamimigay ako ng bigas! Eh.
Mag ang iyang Boy Tapang Vlogs nga Facebook page duna kini following uh, uh, followers nga five point five million.
Ah. <laughs> Welcome back, boy. Oh, feeling. <laughs> Ba, paano paano nagalit? <laughs> So yun mga katapang, ito na nga pala yung mga bigas na ipamimigay natin. Ito nga pala yung sinabi ko sa pangako sa aking panalangin na kapag bumalik yung Facebook page ko, ay mamimigay ako ng bigas dito sa lugar namin.
Busa nang hatag na pod siya og bugas kay nabalik naman kini gikan sa pagka-restricted.
Tinodo ko na yung pagbigay ng bigas natin. Ayan, sampung kilo kada isang tao.
Og tan-awan ninyo ang tanan mga katapang.
Ayan, ganador yung bigas na pamimigay natin. Para hindi magsisi yung tao na mabigyan natin nito. Ayan mga katapang, napakaganda ng bigas na pamimigay natin. Ayan o. Oh. Ganador, ten kilos. Ang sino mauna, itutublehin! Ayan mga katapang, nagtitingan na yung mga tao. Yan, napakadami pala nito ngayon. Oh, di ko, di ko alam kung kakasya ba itong bigas natin. Oh, ano, ba't naging sardinas dyan? Para kay mga bilanggo. Nagdikitan kayo na. Ano ba? Atas gamay, atas gamay, atas gamay.